Ano ba ang relihiyon ng labing dalawang apostoles?
Ang mga apostol nasa iglesia ng Diyos yun, kapatid. Basahin natin yung mga apostol nasa iglesia ng Diyos. Sa unang Korinto dose twenty-eight.
At ang Diyos ay naglagay ng ilan sa iglesia. Una-unay mga apostol. Ikalaway mga propeta. Ikatlo'y mga guro. Saka mga himala. Saka mga kaloob na pagpapagaling, mga pagtulong, mga pamamahala at iba't ibang mga wika.
Ang Diyos naglagay ng ilan sa iglesia. Unang-una niya palang inilagay, mga apostol. Eh, saang iglesia ba inilagay ang mga apostol? Basahin natin sa unang Korinto one one.
Si Pablo na tinawag na maging apostol ni Hesukristo sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Sostenes na ating kapatid sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto.
Asan ang mga apostol, kapatid na Luz, saan sila nagtuturo?
Sila po'y nasa Iglesia ng Diyos, Brad Eli.
So, hindi sila. Kaya nako, mo kapatid, na bawal ang baboy. Hindi naman bawal ang baboy sa bagong tipan. Sa matandang tipan, bawal yan. Yung walang kaliskes, hipon, talangka, tahong, tulya, bawal yan sa matandang tipan. Pero pagdating ni Kristo, sinabi niya, nililinis niya na lahat ng pagkain. Pwede na tayong kumain niya ng mga pinagbabawal nung una. Kaya lang, huwag mo namang masyadong kainin ng kainin yung baboy kasi baka magka-alta presyon ka. Pero kung paminsan-minsan kumain ka, di naman bawal. Basahin nga natin yung Marcos, kapatid na Luz, sa seven nineteen.
Sapagkat hindi pumapasok sa kanyang puso, kundi sa kanyang tiyan, at lumalabas sa dakong daanan ng dumi. Sa salitang ito'y nililinis niya ang lahat ng pagkain.
Ayon. Kaya pagdating ni Kristo, nagdeklara siya. Hindi naman sa puso pumapasok, sa tiyan naman, lumalabas sa daanan ng dumi. Sa salitang ito ang wika, nililinis niya ang lahat ng pagkain. So wala nang ano, wala na kang dapat na sabihin bawal ang baboy, bawal ang hipon, bawal ang alamang. Eh lalo na kung mahirap ka dyan sa atin nga, alamang lang, hindi ka pa makabili, mahal na rin eh. Eh bagoong lang ulam mo, tapos pagbabawalan ka pa. Ay naku, hihingin pa yung ikapu mo ng mga pastor mo. Kasi ang nagpundar niyan, hindi naman ang Diyos, ang founder niyan tao, babae pa man. Eh bawal ng Diyos yung babae magpupuno sa iglesia. Bawal yan. Basahin natin ang two onse.
Ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagkapasakop.
Ngunit hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo, ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahimik.
Bawal pala na ang babae magtuturo. Babae ang nagtuturo, eh mangyayari dyan, ligaw kayo. tres dose ng Isaias. Basa.
Tungkol sa aking bayan, mga bata ang mga mamimighati sa kanila, at mga babae ang mga pupuno sa kanila. O bayan ko, silang nagsisipatnubay sa iyo, mga gliligaw sa iyo, at sisira ng daan ng iyong mga landas.
Kita mo, yan ang sagot ko sa'yo.